Donny Pangilinan, matapos ma-interview si Belle Mariano ay napakasaya niya sa kanyang post. Dahil natanong lang naman si Belle na kung ano nga ba ang dedicated song niya para kay Donny. At agad naman sinagot ng dalaga, sabi niya ay sigurado. Talagang siguradong sigurado na siya, una pa lang kay Donny. At dagdag niya pa nga, sabi ay, one of the roles that, that stuck me the most was Kara from Love is Colorblind. Dahil first movie nila ito ni Donny.
Consistent talaga ang Sigurado. He will always be the Mister Sigurado that we all know. They both so sweet and talented. I fully support them in every step or project they take individually or together. May God continue to bless them.
Sabi nga ng mga supporters ng DonBelle, kahit di naman natin makita reaction ni Donny, sobrang kilig niyan, lalo na't mapanood niya. Kung ako, kinikilig nga eh, siya pa kaya?
Kaya
Donny, pakiingatan ang nag-iisang Belle Mariano namin. Nag-iisa lang yan kasi sigurado na siya sa'yo, Donny. Kaya lagi nihiling ng mga netizen na sana si Donny ay ingatan ang puso ni Belle. Nag-iisa lang siya pero daming gusto siya, mahal namin yan. Dahil napakabait at talented. Kaya sabi nga nila ay sana wag pabayaan ni Donny si Belle dahil sigurado na sila sa isa't isa. Tignan mo naman, nagka-free time si Donny at nag-charge nga siya. At meron pa nga na nakasulat, there's nothing you cannot do, Jesus.